Bukod sa dengue at malaria, may isa pang sakit na taglay din ng mga lamok na dapat nating pag-ingatan. Ito ang Japanese Encephalitis o JE na madalas sa Asia tumatama at ang mga madalas na biktima, bata. Paano ba natin ito masusugpo? Ito ang istoryang binantayan ngayong linggo ng ating kabrigadang si Steve Dailisan.
Hindi maidiretso ang mga braso at medyo hukot ang likod ng 12 anyos na si Jamiel. Mahirap mang paniwalaan, pero ang dahilan nito, isang simpleng kagat lamang ng lamok. Ang tawag sa sakit na ito, Japanese Encephalitis.
Mama, ama anak ko. Abot mo yung kamay. JM, abot mo yung kamay mo, anak ko. Sige, abot mo. Yan, abot mo.
Nag-umpisa po yan sa pahilo-hilo.
Hawakan mo yung kamay ni mama.
Hilo-hilo kapag kumakain po siya, may panahon talaga na bigla na lang siya magsusuka.
Abot mo. Yan.
Papaalam sa mama niya, ayaw niyang pumasok, gano'n.
Laking pagtataka raw nila nang malaman ang sakit na dumapo sa anak.
Doon na namin nalaman nung Japanese encephalitis pong sakit ng anak po ninyo. Kasi nung na ano po lahat ng exam, nagtanong kami, talagang hindi namin alam kung anong kaso yan. Japanese encephalitis, pinaliwanag po sa amin, ang Japanese encephalitis po ay nanggagaling sa lamok. Sabi, ano po kaso yan? Sabi po namin ngayon. Ito po yung bagong kaso ngayon na bibihira na kaso ng sakit ngayon na lumalaganap ngayon. Sabi po sa amin.
Ngunit ang kalbaryo ni Jamiel hindi nagtapos sa paglabas nila ng ospital.
Binubuhat po namin siya noon eh. Hindi siya gumagalaw. Yung tingin niya isang direksyon lang. Wala talaga siyang salitang nasasabi. Tapos tutulog, gising, tutulog, gising, ganun. Pero hindi kumakain nung lumabas. Pero one day lang po yun, nung nangyari ulit sa kanya na hindi na makakain. Tinakbo agad namin sa doktor niya. Eh sabi ng doktor niya, ibalik ulit sa ospital. Kasi nga, mukhang hindi pa daw na-trace kung ano talaga yung sakit niya dito sa probinsya noon.
Tungkol doon? Ano?
Nahihirapan lang po ako magsulat eh.
Si Jamiel may hinanakit sa insektong naging sanhi ng kanyang kondisyon.
Nasisi ko po yun dahil po. Kinagat po ng mga lamok eh.
Pero kahit mahirap ang kanyang sitwasyon, hindi niya nalilimutang magpasalamat.
Nagpapasalamat nga po ako sa mga doktor ko na mga tumulong sa akin eh. Kasi po kay si Lord po. Tsaka po kay Lord. Kasi po pinagaling niya po ako.
Ang pinagpipray namin ngayon sa kanya, eh, manumbalik yung dati niyang kalagayan, kung paano na niya naiunat yung kamay niya, paano siya kumbaga magsalita, paano yung pag-iisip niya. Yun yung pinagpipray namin sa kanya. Sa ngayon kasi hindi talaga pa siya makapag-school ng tuloy-tuloy eh. Kasi nga hindi pa niya halos kakayanin yung tagal sa labas.
Masakit man ang proseso, kinakailangan ni Jamiel na sumailalim sa therapy upang maibalik sa dati ang postura ng katawan.
Ganun talaga ang therapy. Kaya nga therapy, anak eh. Kaya nga therapy, makakatulong sa'yo. Para sa'yo yun.
Sakto yung video. Sakto yung video mo.
Pero hindi kasing palad ni Jamiel ang 14 anyos na si Jessica. Dahil makalipas lamang ang isang linggo mula nang magpakita ng mga sintomas ng Japanese encephalitis, agad itong binawian ng buhay.
Nagkasakit po siya ng Sunday, nagsimula ng simpleng lagnat. Pinapahinga po namin ng supposedly Monday, pero she insisted of going to school na wala yung lagnat niya. Pag uwi po niya, nagkalagnat siya. Tuesday, I told her to rest, huwag pumasok. Wednesday, we brought her sa doctor dito po. And then, pinagawa yung mga laboratory test needed for us to feel comfortable. Nag-negative naman po yung mga resulta, so we felt good. So dengue was ruled out.
Dahil dito, nakampante na silang pamilya na normal na lagnat lamang ang naging karamdaman ng bata. Ngunit nilagnat muli si Jessica, kaya sinugod na nila ito sa ospital. At dito na nagsimulang magpakita ng kakaibang kilos ang bata.
Nandun po kami sa hospital. And then while this was going on, nagpapanik na po ako kasi yung nag-drip siya. Before lunch po, mga around 10 o'clock, 11 o'clock, wala na po yung anak ko. Comatose na, hindi mo na makausap. Monday afternoon, we were told already by the doctors that we should pray and hope for the best na. Kasi they were saying na baka hindi abutin na ng anak ko yung evening or yung kinabukasan pa. All I ask is for my family. I did my best to do good just to ask him na sana protektahan family ko nung Monday. Nagmumura pala ako sa kanya. And then Tuesday po, nung sabi ko na Anak, forgive me for these bad words that I had to say yesterday sa kanya. Please tell Papa Jesus that I'm sorry. I didn't mean it. And after po nun, after ko sabihin yun, after couple of hours, namahinga na po yung anak ko. That's how fast po yung nangyari sa anak ko. So, in a span of a week, nawala po yung anak ko. And actually, the first, yung last 2 days lang, doon lang po yung pinaka, ang bilis eh. Parang na-hold up lang nga po ako ng anak ko eh. Ganun.
Ayon sa death certificate ni Jessica, multi-organ dysfunction syndrome at central nervous system infection ang ilan sa mga dahilan ng kanyang kamatayan. Pero iba ang paniniwala ni Neil.
Pero yung symptoms po niya, nung pinost ko po sa Facebook, I had several thousand shares and even yung sa parenting, whatever, ang dami po eh. So, from there, ang dami pong nag-personal message sa akin and that kaya yung mga lahat ng personal doctors na friends ko, the symptoms were all Japanese encephalitis.
Negatibo sa Japanese encephalitis ang resulta ng blood culture test na ginawa kay Jessica.
Nag-negative siya doon sa test. Possible naman kasi talagang mag-negative within 5 to 7 days up to 8 days. Kaya ang ginagawa namin, before ma-discharge yung mga pasyente, inuulit namin yung test. Pwede kasi siya talagang mag-negative. Although hindi na nila, hindi ko sure kung nahabol pa nilang kuhanan siya ng tubig sa likod. I think hindi na nahabol. Baka mag-positive din siya doon.
Laki oh, tita.
Ang memorya ng mga huling sandali ni Jessica nakaukit na sa isipan ng kanyang ama.
Nung nagde-drift po siya, yung paalis na po, yung Sunday morning, and then I was afraid, yung nawawala na nga siya, sabi ko, "Be, be, do you know me?" Sabi ko, kasi yun nga po, sabi nga yung, that's the reason why we really believe that it's Japanese encephalitis is because of the brain. Sabi niya, "Kilala mo ako, nak, kilala mo ako." Sabi ko. And then on a fainted voice, fainted pero clear, "Architect Neil Licayan." Kompleto po. She never calls me Architect Neil Licayan. Never po. She just calls me Daddy. So, yung sinabi niya po yung pangalan, masakit sa akin. It was too formal. Eh, parang wala na yung baby ko.
Base sa datos ng World Health Organization noong 2016, tanging mga bansa lamang sa Asia ang nagtala ng mga kaso ng Japanese Encephalitis o JE. Pinakamataas sa India na may 1,627 Reported cases, pumangalawa ang Bangladesh na may bilang na 1,294. Pang-anim ang Pilipinas na nagtala ng 312 na kaso ng JE. 3 bilyong tao di umano ang at risk na magkaroon ng JE virus ayon pa rin sa WHO. Ang Japanese encephalitis ay sakit na nakukuha mula sa kagat ng lamok na Culex tritaeniorhynchus.
Ang special behavior ng Culex mosquito compare sa ibang mga lamok, ito ay nangangagat sa gabi at active sa gabi compare sa Aedes aegypti o sa dengue.
Una itong nadiskubre sa Japan noong 1871 at umaatake sa nervous system ng isang tao.
Normally kasi, ang kinakagat naman ng lamok ay mga ibon na nasa rice fields o kaya ng mga baboy. Dumadami, doon nagpro-propagate baga yung virus. So pag meron uling lamok na kinagat naman niya yung baboy na infected na maraming virus, ipapasa niya yun doon sa susunod na baboy or kabayo or kaya tao.
Sa ngayon, wala pang gamot na nadidiskubre ang mga eksperto para sa Japanese encephalitis.
Para sa kaalaman ng lahat, pag nakagat ka ng lamok, 5 to 15 days later, pwede ka na magkaroon ng infection secondary sa Japanese encephalitis. Subalit marami sa nagkakaroon ng infection na to ay asymptomatic o kaya nagkakaroon ng infection pero walang symptoms. Doon sa magkakaroon ng grabe symptoms, lagnat. Sapagkat naapektuhan yung utak natin, kaya nga encephalitis siya, magkakaroon ng paninigas dito sa batok. Yung iba nagkakaroon ng seizures.
Ayon sa datos ng Department of Health mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, Region 3 ang nakapagtala ng pinakamataas na suspected cases ng JE na umabot sa bilang na 127. Pumangalawa dito ang Region 2. Isa pa sa mga hinihinalang tinamaan ng JE, ang 5 taong gulang na si Aina sa intensive care unit ng isang ospital dito sa San Fernando, Pampanga. Sa buong Region 3, ang Pampanga yung nakapagtala ng pinakamataas na kaso ng Japanese Encephalitis o JE at karamihan sa mga pasyente isinusugo dito sa Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital. Bukod kay Ainash at dun sa isa pa na nasa intensive care unit o ICU, nasa 7 yung suspected cases na nandito ngayon sa ward at karamihan sa kanila ay inoobserbahan pa rin ang kondisyon.
Noong 2014 lamang nagsimula ang nationwide surveillance ng DOH para sa sakit na ito. At nito lamang 2016, dito sa Jose B. Lingad Hospital, umabot sa 42 ang confirmed cases ng JE.
3 out of 10 ng mga pasyenteng madadiagnose ng Japanese encephalitis, pwede silang mamatay. Pagka mahina yung resistensya mo, within 5 to 10 days, pwede kang mamatay eh. And then, dun sa mga magsusurvive na 70%, 50% sa kanila, 50-50 ha, 50-50 pwede magkaroon ng permanent neurological problem or partial neurologic problem, sabihin after ma-rehab, bumabalik naman sila sa normal nilang activities.
Nakausap ko si Haminam tungkol sa kondisyon ng kanyang anak.
Bale po nung Linggo, nagsimula po ng gabi yon, nilalagnat siya. Tapos, Linggo, pero napapakain ko pa naman siya. Tapos Lunes, ganun pa rin, nilalagnat. Pero paracetamol, pinainom ko po, napapakain ko.
Pinainom niyo na ho ng gamot? Oo.
Nagsimula noon, nung Martes na, ng ano, sabi niya, "Ma, manood tayo TV."
Mm. Mm.
Eh, ang ginawa ko po, inano ko po sa sopa, ipinaupo ko.
Mhm.
Pagkaupo ko po sa sopa, nagaganyan na po yung anak ko, parang nanirik yung mata, tapos bumula yung bibig.
Mm. Mm.
Ang ginawa ko po, sinugod ko po sa ano, sa pinsan kong nurse.
Mm.
Tapos, ayun nga naman, nilahan siya.
Mhm.
Tapos naging okay, sabi ng pinsan ko, dalhin na sa Santa Rita, dinala po namin doon.
Mm.
Ayun, okay pa naman siya nung ano lang talaga, nung Miyerkules na nagsimula, talagang nanginginig talaga siya, parang nag-epilepsy. Sabi ng, parang gumaganon yung ano niya, yung kamay niya.
Opo.
Pagkatapos sabi ni Doc, i-refer nga daw po dito sa JBL kasi nga marami daw po na espesyalista na titingin sa anak ko para ma-monitor po. Ang sabi po sa akin ni Doc, baka daw ma-infection sa utak or may meningitis.
Mm.
Hindi maiwasang maging emosyonal si Haminam sa kasalukuyang kalagayan ni Ainash.
Napakalambing ng anak ko.
Mm.
Sobrang lambing.
Mm.
Kaya nga ayan, no,
Mm.
hindi ko
Opo.
talaga, ano,
Mm. Opo.
talagang titibayan ko na yung loob ko para sa anak ko.
Opo. Mm.
Sana maano niya, itong pagsubok na to, sana maano niya, malabanan niya.
Mm. Mm. Opo.
Sa ngayon, ang ginagawa namin, obserbasyon. So, supportive therapy. Although naka-antibiotic din siya, dahil hinihintay pa naman namin, since di naman namin kaagad malalaman kung Japanese encephalitis, meron siyang gamot para dun sa presyon sa utak niya, naka-ventilator siya sa paghinga, naka-IV fluid siya para hindi siya ma-dehydrate. So basically, ang ginagawa namin sa kanya, supportive therapy.
Masasabi mang matagal nang may kaso nito sa Pilipinas, tila hindi pa rin sapat ang kaalaman ng mga tao tungkol dito.
So nung sabihin sa amin na Japanese encephalitis, literally, nagtinginan po kami ng misis ko. At sabi namin, ano yun? Tang sabi ko nga, with what happened, even with my friends sa government, sabi ko, pare, all I ask from you is kung pwede sana, massive information lang that there's this disease coming from mosquito na wala siyang gamot. Unlike dengue, with proper care, with antibiotics and all, and IVs and everything, magso-survive.
Tanging bakuna, pag-iingat at paglilinis ng kapaligiran ang maaring maging sandata ng mga tao laban sa Japanese encephalitis. Ngunit sa ngayon, hindi pa kasama sa immunization program ng gobyerno ang bakuna para rito. Ayon sa DOH, sa ngayon ay plano nilang maipamigay na ito sa ilang apektadong lugar sa taong 2018. Mabibili lamang ito sa mga pribadong klinika at hospital sa halagang 2 hanggang 4 na libong piso kada turok. Ang payo ng DOH upang makaiwas sa sakit na ito,
Makakaiwas tayo kung hindi tayo magpapakagat sa lamok. So long sleeves, insect repellent, kulambo. Yun, makakatulong yun. At malinis na kapaligiran.
upang mabawasan ang banta ng mga sakit na dulot ng lamok kagaya ng Japanese encephalitis, nagsagawa ng mosquito misting ang munisipalidad ng Mexico, Pampanga. Katabing bayan lamang ito ng San Fernando na siyang may pinakamataas na bilang ng confirmed cases ng JE ayon sa datos ng Region 3 Office ng DOH.
Mas effective yan kumpara doon sa tinatawag na fogging na ginagawa last time. Ngayon, i-advise ng DOH, mas maganda itong misting operation. Water-based siya, so binubuga lang yung tubig.
Wala pa mang gamot na makagagaling sa sakit na Japanese encephalitis. Patuloy na pag-iingat, paglilinis ng kapaligiran at malawak na kaalaman ang maaari nating maging sandata upang ang isang kagat ng lamok hindi maging mitsa ng buhay ng ating pamilya.